Kayo po ba mga bossing ko yung nag-iipon ng pera? At bawat ipon po ninyo ay nilalagyan nyo po ito ng iba't ibang level. May mga ganun mga bossing. Alam niyo po ba mga bossing ko na wag na wag kang maglalagay ng level ng mga pangit. Halimbawa, ito ay para sa karamdaman. Halimbawa, in case na emergency, ito ay may madudukot. Huwag pong ganon mga bossing. Pagsama-samahin nyo na po yan mga bossing ko. Dahil yan po, once na meron kang inipon para sa ganon, parang pinaglalaanan mo, para parang panalangin din yung sinabi ko nga po sa inyo na huwag niyong ibubukas sa bibig yung mga salitain na pangit. Parang tinatawag nyo yung pangit. Ganon din po yan mga bossing ko. Kung ikaw ay naglalaan para dyan sa emergency na ikaw ay magkakaroon ng karamdaman, maaaring magkatotoo po ito. Kaya kung ikaw po ay mag-iipon, ipunin nyo ng isang biglaan na lang. Huwag na yung chop-chop. Kasi once na halimbawa, uh, nagsabi ka pa na para sa karamdaman, magkakatotoo po yan. Maaaring magkaroon nga ng karamdaman or kung ano man ang mga pagsubok na maaaring darating. Subukan nyo po mga bossing ko na mag-ipon, tapos ganoon gagawin nyo. Parang nagkakatotoo po ito, parang iaadya ka kung saan lagi ikaw ay uh, may pagkakagastusan. Kaya wag pong ganoon mga bossing. Ganoon din po mga bossing ko, wag na wag kang mag-iipon sa ilalim ng inyong, uh, halimbawa ilalim ng higaan, kasi doon inalagay alikansya, or kaya ilalim ng damitan. Sa mataas nyo po ito ilagay mga bossing. Kasi once mga bossing ko na nag-iipon ka po dyan, yan po mga bossing ko, eh, hindi ka rin makakaipon. Parang dadaan lang lagi sa inyo po mga kamay. Kaya mas mainam po mga bossing ko, maglagay ka ng ipon, ng ipunan sa isang box na malaki yung lagay, ang pagbukas nyo ganyan, hindi sa alikansya ha, kasi malas sa alikansya mga bossing. Yan po ipahirapan. Yung bang pera na, pera mo na, tutupiin mo pa, or kaya ang hirap kunin. Mantalang kapag ka isang box na ganyan mga bossing ko, nandun, malaya ka na makukuha mo kaagad mga bossing. Hindi po yun malas. Ang malas mga bossing ko sa alikansya na, kumbaga pera na, pahirapan ka pa na papa- ipasok doon sa alikansya mga bossing. Tapos, yun nga po, huwag nyo lalagyan ng level ang bawat ipon po ninyo. Okay sana kung magagandang level. Ito ay para sa paglalakbay, paglalakwatsa, yan po mga bossing. Maganda po yun. Pero kung lalagyan nyo ng level ng mga pangit para sa emergency, pinaglalaanan ninyo mga bossing ko ang uh, ganyan mga bossing ko, ang mga emergency na maaaring dumating. Ganoon din po mga bossing, eto wala akong inaano mga bossing ko, pero nasa inyo po ito. Ako po mga bossing ko ay uh, hindi rin naniniwala sa mga halimbawa ay uh, paglalaanan mo yung pagka natsugi, yung ganon, yung hinuhulugan mo. Mag-ipon ka, ng ipon lang talaga, pero hindi dahil doon, hindi para doon mga bossing. Ngayon po kasi parang pinaglalaanan mo na totoo naman, mangyayari naman talaga yon. Kaso nga lang, parang minamadali yung ganon. Ang paglaanan mo na kung ano yung nakakagas-, kasalukuyang nagaganap sa ngayon. Enjoy muna yung life, or kung mag-iipon ka, huwag mo nang lagyan ito ng level, or kung meron kang hinuhulugan, huwag mo itong anuhan ng para doon. Kasi parang iaadya ka doon sa pang, mang, maaaring mangyari sa inyo kung ano yung hinuhulugan nyo at pinaghahandaan po ninyo. Kaya kung mag-iipon ka, ipon na lang. Itabi nyo na lang. Huwag nyo nang lagyan ito ng level, or huwag ka munang kumuha ng ganon dahil parang iaadya ka doon sa pinaglalaanan po ninyo. Yan.